So, ayan guys. What's up po sa inyo, mga kapar? So ngayong araw ay nandito muna tayo sa ano, amin, nagpadayag kami ng niyog kay medyo dako-dako ang presyo. So, ayan guys. Nay!
Nay!
Ayan oh. Andito oh. Andito yung ano namin. Ano, tagbalsa na niyog. So, kailangan talaga natin magsikap para kuha natin yung mga pangarap natin. Kayo dyan, ano kayo, mangarap kayo kasi hindi naman bawal kapag mangarap. Hindi naman binabayaran yung pangarap. Magsikap lang tayo. Basta magsikap lang tayo sa ating sarili. Ayan oh. Nandito na oh. So, yung iba nandoon na. Yung iba nandoon na sa ano, sa likuran. So, ayan guys, lagay na natin guys sa ano, sa balsahan dito. Anong tawag ba sa inyo ito dito? Balsahan din sa amin, balsahan ang tawag dito. Ayan. Kasi mahal na yung ano, medyo mahal na yung presyo ngayon. So, kailangan talaga natin magpadayag. Anong tawag sa inyo guys? Magpadayag din. So, ayan. So, ayan guys, nandito na tayo. Doon tayo guys ilagay oh. Doon. Dito sa likuran na, nandito sa ano, likuran natin yung ano, para maarawan pakabukas, para madaling maluto. Para hindi tayo mahirapan din mag ano, magtawag yan, maglugit. Anong tawag ba sa inyo maglugit? Sa amin ay lugit ang tawag sa amin mag ano. Para makabukas ay magbibiak tayo ng ano, niyog. So, nay, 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 nay. Nay! Ayan guys. Kita nyo? Nandoon na oh. So, ayan. Lagay na natin dito sa ano, sa lupa na apektado. So, ayan guys. Maghanap tayo talaga guys kung ano ang pagkikitaan natin guys, para magkaroon tayo ng pera. So, ayan.
So, shout out din ka, ano, ka Inchong D from Uyay. Shout out sa Uyay dyan. Ayan. Oh, kita nyo, oh. Ayan. Medyo marami-marami yung niyog natin ngayon. So, ayan, malapit na, oh. Malapit na matapos. Baka bukas naman ay magbibiak na tayo dito ng niyog para magbibenta na sa sunod na araw. Ayan, oh. Ito yung ano, kapatid ko. Yan ang katulong ko sa paghakot ng niyog. So, ayan. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. So, paki-like and share at paki-subscribe naman sa YouTube channel natin. Paki-follow sa Facebook page natin, Bongz Vlog pala. So, ayan. Magandang hapon po sa inyo. So, bye-bye. Ingat kayo palagi.